Mga kalatagaw, ito ay mangga. Ito ang national fruit ng Pilipinas. Kaya pinili ko ang Pilipinas dahil napakasarap naman talaga ng mangga. Ayan. So ang mangga ay nilalagyan ng kalboro. Ang kalboro ay ang chemicals para pampahinog ba o mabilis na mahinog ang mangga. Nilalagyan ito ng chemical, ang tawag doon ay kalboro. Yun. Para daw mawala ang chemical dito sa mangga, kailangan hugasan, hindi sa tubig, sa pamamagitan ng soft drinks. Soft drinks para mawala talaga yung chemical. So ito.
Ginagawa mo.
Ayan. Sobrang tamis daw ng mangga. Napakatamis daw nito. Na, hugasan na natin. So nawala na yung kalboro niya. Tikman na natin. Na siya. Tamis bitaw ito.
<laughs> Dangsik eh. Nandan tatot. Tinaw ang tubig.
Linaw na tubig. Sobrang tamis, guys. Kay bugon yun ako sila.
Siyempre, dili ang profile.
Eh, maglaway mo sa ako ah. Maglaway mo. Sobrang sarap naman talaga ng mangga, kalatagaw. Parang siya nung una, masarap, ngayon hindi na. Huy! At ang tamis pa talaga ng mangga. Parang siya din nung una, ang tamis, ngayon mapait na. Huy! Grabe ba? Wala na talaga kapares ang mangga. Sobrang tamis at sobrang bango nito. Kaya nga 'di ba, national fruit ng Pilipinas? Parang ikaw, sa sobrang tamis, nilanggam na. Huy! Grabe ba? Uy, yung nakatingin, naglaway na. Hanggang sa muli!